Good morning mga karodi, it's your boy on the road. Mamamalengke tayo ngayon. Tingnan natin kung saan makakarating ang one thousand pesos na pera natin. Tingnan natin kung ano ang mabibili ng isang libo natin sa panahon ngayon. Magkano ang pang sinigang? Liempo, liempo.
So yung laman.
Liempo. Ito, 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 ito. Ah.
three forty po, three thirty na lang.
Isang kilo. Pakigayat mo ng pang sinigang. Ah. So, isang kilo, three hundred thirty, di ba? Oh, three thirty na lang daw, sabi ni Kuya. So, ito na yung one kilo na pang sinigang natin. three hundred thirty to. So, bibili naman tayo ng panglahok dito sa ating sinigang. Pabili ako ng pang sinigang. Kangkong, okra, sili, tapos sinigang mix. Labanos, o sige. Magkano lahat? Okay, one hundred eighty. Lahat ng sangkap natin nagkakahalaga ng one hundred eighty. So, mayroon na tayong karne. Isda naman ang bibilihin natin. Hanap tayo ng isda dito. Sariwa ba to? Magkano ang kilo? So, one forty ang kilo. Ilang piraso ba yon? Pili tayo dalawa. Dalawa. Hmm. Ito parang sing sariwa ko to isa. Okay. Isang kilo. Uy, kulang pa. Isa pa. Oh. Sakto na. one hundred thirty. May sukli pa tayong three hundred. Okay, sampung piso. Ayan. So, meron na tayong karne, pang sinigang. Meron na tayong isda. Meron pa tayong three hundred. So, ano pwedeng mabili sa three hundred? Alam ko na. Itlog tsaka tuyo. <laughs> Pabili ako ng tuyo. Mga one fourth lang. one fourth. Yan, walang kaliskis. eighty. Ano yan? eighty. Okay, sige. Suklihan mo muna ako ng twenty. Alright. Bili tayo ng itlog. Okay. Kuya, magkano ang itlog mo? I mean yung itlog na ano, hindi yung sa'yo ha. <laughs> Okay, bigyan mo ako ng, meron pa akong two hundred.
two forty na lang.
O sige, bigyan mo ako ng two forty. Yun, two forty. So meron pa tayong thirty. Okay, thirty. Okay, yan.
Gawa mo pa. Mas maganda sa'yo niyan.
Ah. <laughs> Salamat, salamat. Ito na yung natira sa ating one thousand pesos. So, twenty-five pesos yung natira sa one thousand pesos natin. Ayan. So, meron tayong itlog, isang tray, tuyo, karne, tsaka isda. Ayan. Alright.